Si Oo.
Nandyan lahat yan. Ano, nasa ating linya si Edward Gonzales, ang pinuno ng M M D A Road Emergency Group. Sir, magandang umaga, Christian and Tuesday sa D Z B B. Sir, good morning po.
Good morning po.
Sirs and ma'am, magandang umaga po sa inyo.
Yes, sir.
Mm-hmm.
Ah, Sir Edward, ano naman ang magiging latag po ng operasyon ninyo dyan sa M M D A kaugnay dito sa mangyayaring pagdiriwang natin ng Pista ng Nazareno?
Opo, magandang umaga po. Uh, as per instruction po ng ating uh, butihing chairman uh, Romando Artes, uh, magde-deploy po kami ng isang libong uh, personnel from our end.
Mm-hmm.
Kasama na po dito yung traffic enforcement, yung uh, rescue group, yung uh, mga magwawalis po,
Yan.
Mm-hmm.
Yan.
pati na rin po yung ibang uh, Pasig River Ferry uh, system natin na magde-deploy po ng rubber boat at ng ferry boat doon sa Ayala Bridge kung saan dadaan po ang prosesyon.
Mm. Mm-hmm. Marami palang papel ang M M D A, ano?
Malawak, ano?
Malawak din pala ang sakop po ninyo, eh, no?
<laughs> Oo.
Tama po kayo. Uh, sa ngayon nga po, simula kahapon, eh, nagpe-prepare na po kami dito sa Quirino Grandstand kung saan naglalatag na po kami ng mga see-through fence, mga plastic barrier, pati na rin uh, ang aming tent para sa first aid station.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ah, Sir Edward, kasa- kasama rin ba sa inyo yung, alam naman natin, ang dami-daming taong dadating dyan. Siyempre, hindi maiwasan yung tawag ng kalikasan, yung mga, ano bang tawag, portalet na yan.
Mm-hmm. Portalets.
Sa inyo rin ba yon?
Opo, katulad ng uh, mga portalets na ni-request ng Philippine National Police, na ilagay na po natin kung saan uh, nais ilagay ng ating mga kasamaang pulis, nakapaglagay na po kami ng mga portalets bukod po sa
Mm-hmm.
Mm.
inilagay ng Manila Local, uh, uh, Local Government Unit.
Government.
Uh, yes po.
Mm-hmm.
Mm, mabuti naman kung ganun. Kasi yan ang isa sa importante din, Sir Edward.
Oo. Kesa doon ha, sa gitna. Ah, pag, di ba?
Opo.
Pagtawag ng kalikasan.
At saka, napakaraming tao.
Mm-hmm.
So, dapat hindi lang konti yan, Sir Edward.
Opo, marami rin naman po tayong inilagay. Uh, kung yung uh, kakulangan na lang po, eh, in support naman po ang M M D A dyan.
Mm-hmm.
Alright, oo.
Mm-hmm. Oo.
Opo.
Nagkaroon ng walkthrough uh, kanina, um, uh, Sir Edward, ano, tas ang M M D A ilang araw na rin naggagawa ng uh, clearing operations.
Mm-hmm.
Araw-araw <laughs> may nakukuha pa rin ng mga illegal na kaparada. Kumusta, sir, yung uh, ruta ng traslasyon ilang araw bago ang pista ng Nazareno?
Maigting po namin gagawin na uh, one week before, tuloy-tuloy po ang clearing operation para masigurado ang dadaanan ng prosesyon ay maayos.
Correct.
Uh, katulad po nung nabanggit nyo ng mga illegally parked na sasakyan, ito po ay aming itinuto
Mm-hmm.
Mm.
para maklear natin yung uh, ruta po.
Mm-hmm. Tsaka yung...
Tsaka, ah, dapat alam nila na, oy, sandali muna, kung nakagawian nyo magparada dyan, aba, hindi muna ngayon.
Mm. Mm-hmm.
Kasi dadaanan ng sangkaterbang tao yan kung ayaw nyong madaanan yung sasakyan nyo, mayupi-yupi yan, baka mamaya tumawid ba doon sa mismong ibabaw ng sasakyan?
<laughs> Mayupi. Oo.
Tama po kayo, yung iba naman po kusa nang tinatanggal ang kanilang
Mm-hmm.
Oh, yun.
sasakyan pero meron pa rin matitigas ang ulo na hindi maiwasan at hinahatak po natin to hanggang maitabi lang po natin to.
Oh. Oo. Pero uh, Sir Edward, mas concern ako dun sa mga ano, obstruction o yung mga yung sa mga bangketa may mga um, illegal uh, structures, yung mga nagtayo na ng bahay, naharangan na yung sidewalk, may mga matutulis na nakalawit.
Mm. Vendor? Ayan. Mhm.
Yung ba eh tinitignan din ng M M D A?
Na-address na po yan, nagkaroon na ng walkthrough, mga dalawang beses, tatlong
Mm.
Mm-hmm.
beses na po yata.
Okay na.
Na-call na po yung attention niyan. Meron po talagang mga object na, na kailangan tanggalin, yung mga
Oo.
Mm.
obstruction na tanggal na po ngayon yan at uh, medyo maluwag na po yung kalye.
Very good.
Mm, lalo nakapaa yung mga deboto, di ba?
Ayan. Oo.
Dahil, mm-hmm.
Yung ano ba, yung mga halimbawa ay manhole na butas o na walang takip o kaya yung lubak-lubak na kalsada.
Oo.
Opo, kinol na po natin ang uh, attention ng local government unit, uh, pati na rin po ang D P W H at umaksyon naman po agad.
Yan.
Kaya wala na ho tayong problema sa ruta ng prosesyon.
Ayun. Nagawa na pala lahat ng M M D A.
Oh, very good naman.
<laughs> Ano na lang sir yung challenges na nakikita ninyo ilang araw bago ang uh, traslasyon o pista ng Nazareno?
Uh, sigurado po magiging ma-traffic ang lugar na ito.
Ayun.
Right.
Uh, kaya ina-advise natin ang publiko na maghanap na lang po ng mga alternate route at ang in charge po dito is yung local government unit. Kami po ay nakasuporta sa kanila pagdating sa traffic direction control.
Mm.
Ayun, oo. Eh,
So, yung traffic talaga asahan nyo yan. Kaya kung hindi rin lang naman sa lungsod ng Maynila ang sadya ninyo, magre-route na kayo. Huwag na kayong dumaan dyan.
mm-mm.
Ngayon nga lang, hindi pa nagtatraslasyon, napaka-traffic na, di ba?
<laughs> First Sunday, ang traffic doon sa Quezon Boulevard.
Oo.
Pero pero sir, no, uh, it's L G U yun, uh, ang ang, ang uh, road closure. Tapos ang M M D A ay doon sa pag-alalay na inaasahang mabigat na daloy ng trapiko.
Tama po kayo, sir, dahil sila naman talaga ang in charge doon.
Oo, oo.
Sila po yung organizer nito, kaya tayo ay tutulong lamang sa kanila.
Mm. Mm, ayun.
At syempre, meron din kayo, sabi nyo kanina, meron din kayong uh, uh, medical teams, uh, road emergency teams, ganyan.
Ta- tama po kayo, kami ay nabigyan ng isang uh, lugar kung saan uh, nagtayo po kami ng first aid station sa harapan po mismo ng Quirino Grandstand.
Ayun. So, wala naman sana, wala naman sana mangyari, no, na hindi inaasahan or emergency para hindi naman natin gustong magkaroon ng ganun, di ba, ng mga ganong insidente.
Mhm, mhm. Mhm.
Pero just in case, ready ang M M D A.
Tama po kayo, katulad ng nakaraang taon, yung data natin, wala naman po tayo na italang uh, mga trauma cases.
Mm.
Yan.
Inaasahan po natin na wala rin po mangyayari ngayon.
Very good.
Mm, oo, oo. Sir Edward, may nag-text lang dito ano dahil nga holiday sa Manila.
Sana nga, ano. Mm-mm.
Inaasahan yung mabigat na daloy ng trapiko. Eh, pwede daw bang uh, yung number coding, eh, pe, ano daw ba? Masususpend ba? <laughs> O, o tuloy pa rin?
I- Ipa- ipaparating po natin yan sa ating chairman at uh, ma- para malaman natin kung isususpindi po.
<laughs> Oo, oo. Pero for now, um, uh, all systems go.
Ayun.
Ready na tayo, Chairman? Ay, Chairman tuloy. <laughs> na, na, na-promote agad tuloy si Sir Edward. <laughs> Sir Edward. <laughs>
Opo, katulad po ngayon, uh, patuloy po yung pag-aayos namin, uh, lalong-lalo na yung linya ng pahalik. At uh, may
Yan.
Mm-hmm.
instruction sa amin si uh, Chairman uh, Artes na nagkaroon ng uh, pagbabago dahil uh,
Mm-hmm.
Mm.
yung pila ng pahalik, uh, pinalagyan niya ng mga tent.
para kahit papaano yung mga deboto eh komportable naman.
Ah, ibig sabihin, ah,
Mm, teka sir, oo, kasi dati open, fence lang, tama ba?
Opo, tama po kayo, nasa loob sila ng plastic at uh, see-through fence na kung saan nandoon nakapila ang mga deboto. Ngayon po eh nilagyan natin ng mga tents para kahit papaano komportable ang mga
umulan man,
Oh, umaraw man.
nakapila po ron.
umulan o umaraw man, mayroon silang
Umaraw man, tama po kayo.
Oo, maganda dahil nung mga nakaraang taon na Tuesday, kung mapapansin mo, open, may fence pero open, pero init, ulan, eh yung mga pumipila, umaga pa lang pumipila na.
proteksyon. Oh. Oo, oo.
Kaya, oo, kaya ngayon sir, may tent na?
Gabi pa lang, kamo, di ba? Very good naman.
Opo, mer meron na pong pinalagay ang ating chairman para kahit papaano umulan o tumaraw, hindi naman sila ganong mainitan at maulanan.
Mhm.
Yan, lalo na ngayon, usong-uso naman ang trangkaso, ubot sipon, at least yan, mapoprotektahan naman sila.
Opo.
Eh, very good naman kung ganoon.
Opo.
Mm, that's a nice idea.
Ano po? Oo.
Mhm.
Ah, curious lang ako, Sir Edward, doon sa mga tauhan ng M M D A, ah, ano naman yung kanilang security para doon sa gagawin nilang pagbabantay? Yung sa pagkain ba? Kasi hindi na kayo makakaalis sa mga pwesto ninyo.
Oo.
Magdamagan na naman yan.
Tama po kayo, pero hindi po tayo pinabayaan ng ating ahensya. So may sarili po kaming uh, provision for uh, our contingent.
Yan.
Ganun man, eh, hindi po sila mahihirapan dahil meron pong taong naka-assign dyan para magdala sa kanila ng mga pagkain.
Yan. Ayan, very good. Kasi hindi dapat din na mag- maging concern tayo sa kanila, Christian, pati yung sa mga pulis.
Mhm, mhm.
Ay, kasi walang mga tulog din ang mga yan.
Exactly. Gabi pa lang nandyan na yan. Ilang araw bago ang pista.
Oo. Kumbaga, uh, ano lang niya, ang relyebohan yata nila, dose-dose oras, pero hindi naman na makakauwi ang mga yan, nandun lang din da.
Mhm.
Pupwesto lang sa isang lugar, iidlip, ganon din yung mga taga M M D A, makasan, tawag nga nila, masa, masandal, tulog.
Mhm. Tulog.
Ganon ang magiging sitwasyon nyo, di ba, Sir Edward?
<laughs> Opo, ganun na nga po. Pero kami po, eh, twenty-four oras na magbabantay at may dalawang shift kami na magpapalitan.
Mm, mhm.
Yun na nga.
Opo.
O yan.
Mm, pero kailan yung simula ng deployment ng almost one thousand na tauhan na, sir? Nag-start na yon?
Actually, mag-start na po ito ng January six hanggang uh, January nine.
Mm.
Kung lalong-lalo na po yung mga in charge sa pagwawalis, uh, paglilinis ng lansangan.
Mm. Oo. Oo nga, speaking of pagwawalis, ano, dahil nung nakaraang, mga nakaraang taon na Tuesday, yung, yung, mang, yung M M D A ay nakasunod mismo doon sa anda sa hulihan para lahat ng lahat ng naiiwang uh, basura, tinatangay na nila.
Mm-hmm. Naglilinis na kaagad eh, no? <laughs>
Ngayon din ba, sir, ganun ang diskarte natin?
Ganun pa rin po yung practice natin kapag uh, umandar na po ang prosesyon, nakasunod na po sila at uh, patuloy po naglilinis sa lansangan.
So mag- makiusap din naman tayo doon sa publiko.
Mm-mm.
Huwag nyo naman ding pahirapan yung ating mga authorities.
Oh, dahil karamihan plastic bottles.
Oo, yung, yung tipong hindi naman lisensya para sa inyo na porke nandyan ang tagalinis, tapon kayo dito, tapon kayo doon.
Magkalat. Mm-hmm.
Maawa naman kayo doon sa mga naglilinis din.
Mm-hmm.
Abay, sarili nyo ng kalat, it- isubi na ninyo, itabi niyan ninyo, di ba?
No, nawala na si Sir.
Mhm. Sir Edward, oo.
Ay, go ahead po, go ahead po.
Huli na lang po, oo, oo. Huli na lang sir sa akin, ano, ano ang mensahe niyo dun sa mga dadalo? Ano po ang inyong paalala sa mga dadalo sa traslasyon sa Enero nuwebe, tsaka dun sa dadalo na rin sa pahalik?
Mm.
Yung maaga po nagsisipuntahan dito sa Quirino Grandstand para pumila at humalik sa Poong Nazareno, kung uh, hanggat maaari po, eh, kayo eh, nasa tamang kalusugan. Ang ibig ko sabihin, eh, nakakain na kayo para maiwasan natin yung
Mm.
Hmm.
pagkahilo. Yung mga bata na hindi rin maiwasan na sinasama nila, lagyan nila ng wristband para just in case na mawala yung mga bata, madali po nating malaman kung sino yung, uh, kung ano pangalan ng bata at sino yung magulang.
Mhm.
May name tag.
At saka pinapakiusap po natin sa may mga karamdaman na kung po pwede sa mga bahay na lang po tayo manalangin.
Mhm.
At uh, ganun din naman po yan, makakarating po yan sa itaas.
Correct. Totoo naman yan, Sir Edward.
Hmm.
Okay, so with that, Sir Edward Gonzales, sir, salamat po sa oras po ninyo at good luck po sa inyo pagdating po ng pista ng Jesus Nazareno.
Mhm.
Maraming salamat po. Magandang umaga.
Magandang umaga po. Mga kapuso, ang nakausap po natin si Edward Gonzales, ang pinuno ng M M D A Road Emergency Group.
Ayun, mhm.
Alam mo yun yung isa sa ano, Christian, ano, yung tipong
Mhm, mhm. Mhm.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.